Hello! Day off ko nga ngayon mga kamema. Ayan na nga at boom, nagpalit na nga ako ng damit. Nag-short na nga ako mga kamema since napakainit ngayon. Opo, pupunta po kami ng Tainan. Yun po ang pinakabayan nila dito sa Taiwan. Hindi naman po sa Taiwan, I mean dito po sa Tainan. Kasi maliit lang naman po talaga ang Taiwan. Naglalagay na nga po ako ng pampapula sa mukha dahil mukha naman po akong bangkay, putlang-putla. Nagmedyas na nga lang po ako at magsasapatos ako para mas magmukha naman tayong tao. Hindi puro machine, hindi puro machine ang hinahawakan. E paminsan-minsan naman ay magmukhang tao naman. Ayan na nga po at nagpe-prepare na nga po kami dahil kami ay pupunta ng Tainan. Sana all. Hindi po mga kami dahil po sahod ngayon ay may bibilhin na nga lang po kami. Diyos ko, huwag nyo na pong tingnan yung ulo ko. Kung dati po ay nakatira ako sa South, parang lilipat na po ako sa North. Yes po, North, pa North. Um, ganon. Ayun na nga po mga kamema, nandito na po kami sa train station. Nakita, nakita nyo na po yan sa dati kong video at magpapaload na nga lang po muna ako ng Yoyo card dahil wala na pong laman yung Yoyo card ko. Nakita nyo naman mga kamema, dati pa fourteen N T na lang ang laman ng aking Yoyo card. Nag-aantay na nga lang po kami dyan ng tren dahil ang tagal-tagal at sinabi ni Coco na hindi nga daw po doon ang waiting area. Kaya pumunta po kami sa kabilang railway. Tama ba? Railway? Basta yun na yun, nauutal na ako. Ayan na nga po, at pagkatapos po niyan ay agad-agad namang dumating ang tren dahil dyan nga po kami sa kabila, dapat pala nag-antay. Ayan na nga po, pumapasok na nga lang po ako sa tren. Mm, ilan na lang ang buhok niya, Diyos ko, sa mga seven thousand, nabawasan pa yata ng pito, six thousand nine hundred ninety-three na lang. Mm, galing talaga sa mat ng kamema nyo. Ay, nako mga kamema, sahod pero hindi ramdam ang sahod dahil wala na namang pera. Ganun talaga mga kamema pag marami ka talaga mga priority sa buhay. Papunta na nga po kami ng Yongkang niyan. At fast forward mga kamema, charan! Nasa Taiwan na kami. Este Tainan pala. Ang daming tao ngayon. Hindi ko alam kung bakit mga kamema, pero napakaraming tao. Nagulat na nga lang kami dahil sa train station pa lang ay napakadami ng tao. Hmm, diyan po kami pupunta sa gold. Yes po, sa gold. Bibili po kami ng gold. Opo. Alam nyo mga kamema, kesa kung ano-ano ang bilihin nyo, bumili kayo ng gold. Habang tumatagal, lalong sumasarap. Ha? Sumasarap? <laughs> Hindi pala sumasarap. Nagmamahal. Tumataas ang value mga kamema, parang lupa. Diyan po talaga nag-i-invest ang kamema nyo sa gold. Ayan mga kamema, wala pala akong pera. Paano naman ako makakabili? Kaya tumakbo muna ako sa seven eleven para mag-withdraw ng pera. At ayan na nga po, namimili na ang inyong kamema. Charat, charat, charat. Walang pambili ang kamema nyo. Magbabayad lang talaga ako. Opo, ayan na nga mga kamema. Kung gusto nyo pumunta riyan ay sa A U. A U po sa Tainan. Yan po ang kanilang uh, pwesto, di ba mga kamema? Ang dami, marami mga bago dyan ngayon mga kamema, maraming bagong dating. Pili na lang kayo dyan o kaya puntahan nyo ang A U sa Tainan.
Wow.
Yes po, hindi po hindi po ito sponsor ha. Hindi niya ang, hindi niya alam ni ate na binidyohan ko siya eh.
Oh my God.
<laughs> Pero okay lang po 'yun. Mabait naman si ate diyan. Ayan na nga mga kamema. Naalala ko nga mga kamema, nung bata pa ako, may hikaw ako, nag-iisa lang talaga yun, eighteen K. Bulaklak yung style niya na binigay sa akin ng mama ko. Diyos ko Lord, nawala ng kamema nyo. Diyos ko, eh di abot na abot naman talaga yung bugbog ng nanay ko. Yes po, nahasing na naman ang kamema nyo. <laughs> Pero yun na nga po, since ngayon ay eh, nakakapagtrabaho na at kaya na makapag-avail ng mga ganito kahit paunti-unti ay bakit naman po hindi? Reward na lang din sa sarili. At ayan na nga po, hindi lang po gold pala ang kanilang binibenta, kundi po mga charan! Mga tablet, cellphone, anything you want. Yan po, ah. Mamili na lang kayo mga kamema. Hulugan din po yan mga kamema. At ayan nga po ang gustong gusto kong mabili na hindi ko naman talaga pa mapag-ipunan dahil wala pa akong sapat na pera at may mga kailangan pang unahin. Diyos ko, ang daming dapat unahin ng kamema nyo bukod sa love life. Chara, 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 chara. <laughs> Ayan na nga mga kamema, yan ang gusto ko talaga, yung Insta three sixty. Pero hindi ko mabili-bili dahil marami pa akong dapat unahin sa buhay. Ay nako, sana talaga mapag-ipunan ko yan soon, soon, soon. Ayan ang mga kamema, kung gusto nyo pumunta dyan. Eh, abe, pumunta na kayo. <laughs> Ang taray ng kamema nyo. So ayun na nga mga kamema, nagpumunta nga lang kami dyan at tapos nga namin ang sadya namin ay kakain na lang na muna kami dahil gutom na gutom na kami. Diyos ko, lagi na lang gutom. So ayan na nga mga kamema, pili lang kayo dyan sa gold ng A U. Nasa sa inyo na po yun. Kung pupunta kayo o hindi. <laughs> Sungit ng kamema niya. Ayan na nga mga kamema, ganda diba? Ang dami mga gold. Yan po mga bagong pendant nila. Alam nyo mga kamema, mag-invest kayo sa ganyan kaysa kung saan anong bagay. Diyos ko, dahil pag uwi natin sa Pilipinas, ewan ko na lang talaga kung makabili pa tayo ng ganyan. Dahil sa hirap ng buhay, magkano lang naman ang sinasahod sa Pilipinas kahit doctorate ka pa. Diyos ko Lord, wala talaga, hindi makakarating sa paroroonan talagang sasahurin mo sa Pilipinas. Kapag sa Pilipinas ka nagtrabaho, Diyos ko naman kamema, ang kamema nyo laging dinadrag down ang Pilipinas. Mm, totoo lang ang sinasabi ko mga kamema. Kaya naman, hmm, let's eat na. Yan, chicken, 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 and fries. Pagkatapos nga niyan mga kamema, kumain lang ang kamema nyo at umuwi na rin dahil may order pa ang kamema nyo. Yes po, may bagong order. Hmm, oh ayan, ganda-gandahan muna. Huy, yun lang. Bye! Mwah!